Sa bidyong ito, dadalhin ko kayo sa lugar kung saan maganda, maangas ang view, parang nasa langit ka na at mapapadpad ka sa moon. At gagamitin natin ang ating Kawasaki KLX 150 upgraded into 206cc. Tingnan natin kung tatagal sa long ride at pakikisabayan natin sa mga big bikes. Kumusta kaya ang gas consumption? Gaano kaya ito katakaw? Kaya alamin natin kung pwede talagang i-long ride ang motor na kargado. Umpisa na natin ang vlog. Intro muna tayo.
Joel Mascariñas ang pinaka-humble. Simpleng tao, astig sa karera, di mo mahabol. Malupit dumiskarte kahit ano pang trouble.
Okay, what's up mga ka-immortal? Yan. Good morning! Today is Wednesday, December 4. Yan ha. At nandito tayo ngayon sa Tarlac Sec. Yan. Kasama natin si Jeric P. Yan, naka-MT 450 siya. Yan. Tapos, ay kasama rin natin si J4. <laughs> Yan. Yan, gamit din niya ay MT 450. At ito, gagamitin natin ngayon for the first time itong ating nakasetup na motor, ang Kawasaki KLX 150. At ngayon, isa na siyang 206cc touring set. Tingnan natin kung kakayanin niya yung ating biyahe na zigzag off-road in the middle of nowhere. Bugbugan yan to. Tapos, diretso tayo sa Mount Pinatubo soon. After ilang araw, yan. Babiyahe kami from Tarlac to Baguio, tapos Buguias. Tingnan natin kung gaano siya katakaw sa gas. Bibigay kaya? Sabi nila pag kargado, bibigay ah. Kaya abangan nyo. Tingnan natin kung bibigay. Huwag naman sana, malaking aberya yun. <laughs> Okay, bye-bye! <laughs> Let's go! Okay, let's get it on! Woohoo! Okay, papagas muna tayo dito sa AKK. Full tank, boss.
Full tank, sir. Ano po, sir?
Yes, sir.
Unleaded, premium.
Ah, premium. Okay, full tank tayo dito sa KKK, Gerona. Yan, shoutout sa gwapong nagagasolina.
Aroy!
Pump attendant dito sa KKK.
Ay, wow.
Okay na, okay na po.
Okay na po.
Opo. Tingnan natin kung gaano katakaw.
Ganda nito, oh. Parang nasa ibang bansa. <laughs> Matraffic mga ka-immortal. At yung consumption natin sa gas siguradong mas tataas dito kasi puro primera, segunda, tercera tayo. Yan o. Mas matipid talaga pag ano, pag puro kwinta ka. Okay, nandito na tayo sa papuntang Binalonan. Yan, Manaoag, Binalonan, papuntang Kennon Road. Yan, di ba? Traffic, di ba? Pagas ko mo para balo kay consumption.
Pagas na ka.
Oo, para balo kay consumption. Full tank.
Di power, sir.
Ah, sige.
Unleaded, sir.
Premium.
Power, sir. Full tank.
Sige. Ayan. Ano yun, Endo Rider? Hataw siya, kahit may pa ano eh. Pasalubong kanina, nako.
Meron po.
Tingnan natin kung gaano siya katakaw ngayon. From Gerona Tarlac to ano to, Sison?
Di po, Rosario, sir.
Rosario, Pangasinan.
La Union na po.
Ay, sorry. <laughs> Nga pala, sorry. Rosario, La Union. Ayan, kumain siya ng 2.2 liters. Ayan, hindi ko alam kung ilang kilometro yan. Mag-Google Map na lang tayo. Oh, ito mga ka-immortal ang sagot. Yan, ang isang litro niya kaya niyang 36 kilometers. Partida, marami pang traffic yun. Eh, ito yung ano niya sa Google Map. Kung makikita nyo rito, naka 80 kilometers tayo. Galing ng Gerona, dun sa KKK Gerona, papunta sa dito sa Rosario. Yan, Rosario La Union. Yan, dito tayo. At nagpagas ako dyan lang sa may Shell. O, di ba? Matipid lang siya. 1 liter is equivalent to 36 kilometers. Partida, medyo may traffic-traffic pa. Yan, at saka enduro setup tayo. Oh, pwedeng-pwede na, di ba? Okay, mas matipid siya ng konti kaysa dun sa Fury natin. Yan.
Okay, papasok na kami dito sa papuntang Kennon Road. Ayan na. Open na siya ngayon. Welcome, Benguet! Ayos! Kalamig ng ambience vibes dito. Mapresko, masarap. Kennon Road, the best. Ayun na, may waterfalls pa. Ayan na. Woo! Oh yeah. Ito, meron pa rin ginagawang mga kalsada rito sa Kennon Road, ayun oh. Keep right. Kain na natin. Hindi. <laughs> Nawala buwelo. <laughs> Ano nangyari? Ba't nawala ng buwelo? <laughs> Nagalangan si J4. <laughs> Mukhang bagong daan yan, ha? Diba? <laughs> Napakaganda ng view, mga ka-immortal. Panalo. Okay, tuloy na natin yung lakad natin. Let's go! Mukhang merong ginagawang ano rito, tunnel, oh, mga ka-immortal. Ayan, oh. Oh, di ba? Papasokin natin. Abay, solido yung mga bakal na ginamit dito, oh. Woo! Haha! Tunnel! Ay, ang ganda, oh. Napapalibutan ng ulap yung ano, yung bundok. Nandito na tayo sa Lion's Head. Yan, oh. Napakalupit. Ay, ganda.
Okay, umuulan na mga ka-immortal. Ayos! <laughs> Wala pa naman akong kapote. What's up mga ka-immortal? Nandito na tayo sa Baguio. Yun lang, medyo umuulan. Pero kaya pa naman i-tolerate. Okay, ayan ha, tignan mo. Kilala tayo ng ating mga viewers. Ayan ha. Anong shop to?
MP Moto Project.
MP Moto Project. Ayan ha. Oh, sa mga gusto magpa-set up. Ayan, dito lang. Yung mga motor nyo magiging Super Saiyan. <laughs> Ayan, oh. Oh, ha? Yan, nagkapote lang yung mga kasama namin. Pero ako, hindi ko alam. Parang hindi na ako magkakapote. Ako, nadulas si ate. Ay, si na kuya. Oh. Maloko na rin. <laughs> Malaking tsansa pag payat ang gulong, nag-i-slide. Ngayon, kung magpapayat ka ng gulong, okay lang yun kung pang-drag ang motor mo o pang-forma. Pero kung pambiyahe, nako, tulugi ka. Tapos madaling maplat ang payat na gulong. Wala, lumakas na talaga yung ulan mga ka-immortal. Buti na lang meron tayong kapote. Yan, emergency, 29 pesos lang yan sa SM. O, di ba? <laughs> Deploy na natin.
Ang hirap mag-set ng kapote ah.
Oh, ha? Kapote in your pocket. Okay, tuloy yung biyahe natin mga ka-immortal. Dito sa Baguio. Traffic. Traffic, umuulan, basa, malamig, ayos. Baguio. Hihi! Solid! Pipit! <laughs> Solid mga bahay, oh. Napakaangas. Pagkalaki-laki ng ano, paano, gardenia. Sinong gutom sa inyo? <laughs> La Trinidad na tayo. Ang linis ng La Trinidad, oh. Yan. Disiplinado yung mga tao, oh. Malinis. At maganda rito, pagdating sa traffic, respetuhan. Hindi yung gusto nila nauuna lahat. Kaya maganda ang traffic flow kahit maraming sasakyan dito. Tapos yung bike lane, tignan mo naman, oh. Walang nakaparada. Yan, ah. Napakaklaro ng bike lane. Maliban na lang siguro kung magbababa ng pasahero. Tulad nung jeep doon, oh. Nagbaba siya ng pasahero dito. Benguet Provincial Capitol. Ayan. <laughs> Wow, ganda, oh. Meron siyang akyatan doon, oh. Taas ng hagdan.
Akit tayo dito sa matarik na daan, ayan oh. Napakalupit. Hataw. Okay. Woohoo. Basic lang yung akyatan sa atin. Napaka-basic lang na akyatan, ha. Oy, primera. <laughs> Tarik. Ako, hindi na makaakyat yung kotse rito. Ay, naka. Uy, napakaangas, oh. Haha. Katarik. Oh, woo. Bakit nasa ano? La Trinidad, oh. <laughs> Bubusina muna sila para ano, para hindi magkasalubong. Mahirap na. Aksidente mangyari. <laughs> Bata, oh. Wow, nasa ulap na tayo mga ka-immortal. Eh, naku, kalakas ng kidlat. <laughs> Yan, akyat. Ano, obstacle.
Gaganon daw tayo sa gulong eh.
O di, okay. Yan na. <laughs>
Hindi namin kaya yan.
Basic lang yan, yuyup.
Okay na kami dito.
<laughs> Diba yung motor natin, dinaan natin dito? Binalik ko rin. Bawal pala. <laughs> Tara, akyat tayo ng bundok. Hihiw! Ano?
Lahat ng gamit namin nandun. Let's go to the moon!
Galing Korea, no? Galing Korea.
Eh, anyong!
<laughs> Okay. Uy, oh! Taas natin, oh. Oh. Ay, nako. Nagsama.
Oh, inaabot kami. Masakit.
<laughs> Hindi ikaw yun.
Hindi tatagos yung ngipin mo.
Ayun, yun yung aso inaano niya. <laughs>
Trinidad, yung mga bahay oh. Tapos yung ulap umahon.
Wow, maganda. Kitang-kita ba yung La Trinidad dito?
Para tayong ano.
Hihiw!
The best.
Ito yung paakyat sa Mount Kalugong.
Ay, ito yung papunta ng ano, Bali Adventure Park. So dito tayo.
Yan o, to the moon. <laughs>
To the moon.
Bali Adventure Park.
Dito tayo.
Ito din pala yung daan papunta dun sa ValleyWood.
Safe tayo, hindi tayo aakyat ng matarik.
Wow.
Formerly known as Rocky Mountain Adventure.
You know. Ayan, ito ang To the Moon. Pupunta tayo sa moon. Ewan ko anong meron dito. To the moon daw eh. Yan o.
Lalapitan na natin yung moon.
<laughs> Dito magte-trek ka ng konti para ano, yan, mga exercise at makapunta doon sa pinaka-restaurant.
No need yung ating boots.
Ayan o, uphill.
Uphill tayo, uphill.
Woohoo! Let's go! Yan na. Full rev, full rev.
Full red. Mera! <laughs>
<laughs> Hey! Dito magpaparegister ka muna, 100 lang naman. Pero soon magiging 130 na daw. Ate, yan, magkakape tayo rito. Napakaangas, oh.
Parang ganda pa.
Hihi! Uy, uy. You know? Hihi!
Welcome to the moon!
Let's go!
<laughs> Ganda.
Ganda guys!
Ganda, ganda.
Panalo.
Ay, wow!
Hey, kung matatakotin ka sa heights.
Guys, welcome to the moon!
You know, oh.
Kitang-kita natin yung strawberry farm dyan sa baba, oh.
Ayan yung strawberry farm.
Lupit.
Tapos dito sa kabilang side, yung ulap.
Wala dito, kita mo yung strawberry.
Hey, to the moon.
Tapos dito may ulap.
Ayos. Napaka-presko rito.
Grabe, napaka-presko talaga.
Relaxing.
Umuulan, <laughs> guys.
Tapos ayun pala yung ValleyWood.
Ayun yung strawberry farm, oh.
Tapos sa Rampal.
Yan, ValleyWood. Tapos magkakape tayo doon. Hihi! Let's go!
Kita na nila yan? Narinig na nila yan?
Guys, nakahuli tayo ng isda!
<laughs>
Ito ang tinatawag nilang fish da. <laughs> Ay, fish moon, fish moon. Ano daw? Pangit? Moon fish. <laughs>
Ay, basa. Basa, basa. Mga ka-immortal, mangingisda tayo ng strawberry farm. <laughs> Yeah! Woohoo!
Ayan guys, nandito na tayo ngayon sa To The Moon.
Tignan mo. Merong isda ka agad, oh. Napakaangas ng view rito.
Kahit umuulan. Kahit sulit yung view.
Relax! Woohoo!
Ito na.
Maganda rito. Gabi. Mapipicturean ka rito. Nasa moon ka. Tapos makikita mo City of Lights. Akala mo nasa himpapawid ka na. To the moon! Okay!